Let's go.
Dalawang taon, isang buwan, tatlong linggo, apat na araw at limang oras na simula nang ako'y iwan mo. At ngayon, sa wakas, malinaw na sa akin ang lahat. Ang galing. Para ako may suot na bagong salamin. Yung pala sigurong silbi ng luha, ano, ang linisin ng mga mata ko upang makita ng malinaw na hindi tayo para sa isa't isa. Tama sila. Hindi ginawa ang breakup para lang masaktan. Ginawa ito upang ilayo tayo sa mga maling tao na akala natin ay tama. At ngayon, nangangako ako, simula sa araw na to, burado ka na sa buhay ko. Simula sa araw na to, hindi na akong iiyak muli ng dahil sa'yo. Simula sa araw na to, hindi ko na papagurin ang sarili ko upang habulin ang bilis ng paglimot mo. Pangako, simula sa araw na to, hindi ko na paliliitin ang mundo ko na minsan ko nang pinaikot sa'yo.
What?
<laughs>